Magandang araw! Welcome to my mini vlog! Dahil nga Saturday ngayon at wala ngang pasok, ay gagala nga kami ng mga bata. Ipapasyal ko nga lang yung mga bata doon kila Mami Ann. Medyo malapit lang yun sa amin. Pwede mo nga siyang lakarin. Pero dahil nga mainit at kasama ko yung mga bata, ay magta-tricycle nga kami. At dahil tulog pa nga si Ellie, ay inayos ko nga muna yung mga gamit na dadalhin namin. Kapag nga may baby, hindi ka pwede nga alis nang wala kang bitbit. Nagkape nga lang muna ako dyan dahil nga maya-maya ay doon nga kami mag-aalmusal kila Mami. Ayaw pa nga kasing kumain ni Kuya Sean. Gusto nga kasabay si Ellie. O diba, ang lambing na bata, talagang manang-mana sa akin. Charot-charot lang, kapag tapos ko nga ayusin yung gamit, eh nagising na nga si Ellie at inayos ko na nga yung pinaghigaan namin.
Excuse me. Form. I mean, form.
<laughs> Sinisilip yung cellphone. <laughs> After ko nga makapaglinis ng bahay at makapaligo ng mga bata, ay inaya ko na nga si Kuya Sean. Mula dito sa bahay namin hanggang sa kanto ay lalakad nga kami dahil nga wala masyadong dumadaan na tricycle dito. Ilang minuto nga lang ay nakasakay na nga rin kami at nakarating na nga rin kami. Dito na nga kami magla-lunch at di ko nga sure kung dito nga rin kami maghahapunan. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pabisita naman sa YouTube channel ko, gano'n na nga rin sa TikTok. Yun lang, salamat!